O inday kong nasa langit, gilangaw-langaw imong burit.
Wow.
Simong kagwapa ako ning simba, apan simong utot ako nalamba. Ako'y naisama sa usa ka buyog nga musuyop sa imong buog ug magtilap-tilap sa imong aping sa sipon nga nagkamuritsing. Dili na ako maihap ang mga ulitawng nagpanilap sa kaputi sa imong ap-ap, sa imong naong nga mikatap. O inday kong imo kong sugton, akong sundang pagabairon, imong buhok akong tagod-taguron, ug kanang imong kuto akong tadtaron. Kabuton ko ang buwan, idribol ko sa imong dughan, ug kung di pa gid matagbaw, kabuton ko ang bituon, ug akong itapak sa imong panting busluton.
Wow.
O inday, magpili na ka, magminyo o magsinggol ra, kay ako andam na magpakasal bisan asa. Sa ato unya nga kasal, I will invite them all to eat our house because I know someday that I will eat them house too. I will buy ten chickens, seven girls and three boys to eat them all. And I will ask my mother to cook my father. Magdungan kita og tulog sa atong kawayan nga salog. Magtanday-tanday, maghalog-halog, mao'y tambal sa pasmos kusog. Ug kung kita.